So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is Mamay Love Advice. At nandito ulit ako upang magbigay ng isang makabuluhang tips tungkol sa inyong buhay pag-ibig. Ayan. So kanina mga kamamay, nag-post ako ng isang quiz sa ating community. So tinanong ko doon kung ano ba ang gusto nyong topic na ating i-upload next videos. So nakita ko doon na more on LDR advice ang gusto nyo. Okay? So at yan po mga kamamay ang ating bibigyan ng topic ngayong gabi. Kaya mga kamamay, magandang tapusin nyo po ang ating video ito. Siyempre, especially doon sa ating mga subscribers na nasa malayo, nasa ibang bansa. So para sa inyo po ang video ito. So at this moment of time mga kamamay, magiging topic natin dito is mga sign and tips upang malaman mo kung seryoso ba talaga sa iyo ang ka-LDR mo. Okay? It's either matagal na kayo sa relasyon, it's either bago pa lang kayo, para sa inyo po ang tips kong ito. Pero bago natin simulan yan mga kamamay, huwag niyo pong kakalimutan na pindutin yung subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-upload dito. Okay, kung napindot nyo na, maraming salamat at simulan na natin ang ating topic ngayong gabi. So number 1, masasabi mo na hindi na seryoso sa inyo ang inyong ka-LDR kapag ka gumagawa na siya ng mga dahilan para hindi kayo magkausap. Okay? So, dito pa lamang sa aking unang sinabing sentence na to, marami na tayong subscribers ang masasaktan. Sorry to say mga kamamay, pero kailangan ko sabihin to eh. Kapag ka sa tingin nyo, nararamdaman nyo na marami na siyang dahilan, marami na siyang ibinibigay na kung ano-anong sinasabi na ganito, ganyan para hindi kayo magkausap, para sa akin, red flag na po yan mga kamamay. Kasi para sa akin, ng isang long distance relationship, kailangan patuloy po kayo araw-araw, halos araw-araw kayo nag-uusap. Dire-diretso po ang inyong communication. Pero kung sa tingin mo, sa bawat tawag mo, sa bawat text mo, sa bawat kagustuhan mo na makita siya, ang binabalik naman sa inyo, eh pag-iwas. Okay, kesyo ganito, may ginagawa ako, marami akong overtime sa trabaho, mag-ML muna ako, maglalaro, manonood muna kami ng Netflix ng aking mga kaibigan. So kapag kaganyan mga kamamay, hindi na kayo pinariority ng inyong mga minamahal ng isang lalaki. Okay, especially kayo nga, nasa LDR na kayo, dapat kayo yung inuuna eh, kasi kayo ang mahirap hanapan ng oras, especially kung magkaiba pa ang cycle ng oras dito at dyan, di ba? So kung sa tingin mo kamamay na ikaw ay palagi na lamang binibigyan ng sobrang daming dahilan para hindi kayo magkausap, para sa akin red flag po yan. Hindi na po seryoso sa inyo kapag kaganyan. Okay? So kung paulit-ulit lang ang nangyayari, puro dahilan na lang, dahilan, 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 Tapos ikaw na yung nag-a-adjust kahit na dyan ay madaling araw, tapos dito ay umaga or tanghali or hapon para lang makausap siya, pero wala siyang ginagawang effort para makausap ka at puro siya dahilan. Para sa akin, hindi po seryoso ang isang tao kapag kaganyan sa inyo. Mas mabuti pa, nalayuan nyo, hiwalayan nyo na po yung mga taong ganyan. Kasi possible nagbago na po yan, nawala na po ang nararamdaman, nagbago na po yung damdamin, hindi na po kayo mahal ng mga yan. Okay, so number 2, para malaman mo na hindi na po seryoso ang isang tao sa LDR. Number 2, wala na siyang effort para makipagkita sa iyo. Okay? Kung ayun nga, LDR nga kayo at sabihin na natin once in a month na lang kayo magkita, pero hindi na siya nag-e-effort para makipagkita sa inyo, hindi na siya nagkakaroon ng gana para mag-effort na kitain ka. Di ba kung dati-rati once in a month nagkikita pa kayo, nagkikita kayo sa isang lugar para lamang magkasama kayo. Pero ngayon, bakit nagbago na? Nawala na po yung effort para makipagkita sa inyo. Or else naman, kung hindi mo kayo nakikita personally, so kahit sa video call, bakit nawawala na po yung ganon? Bakit hindi nyo na po sila makontak? Hindi nyo na po sila makita? Ayaw na po nilang magpakita kung sinasagot man niya ang tawag nyo. Diba? Kapag kaganyan mga kamamay, para sa akin, red flag na po yan. Kasi kung totoong mahal ka ng isang tao, ng isang lalaki o ng isang babae, kahit sa video call man lamang, magpapakita siya. Okay? Kakamustahin ka niya. Makita, yung bang makita mo lang siya kahit saglit, napakasarap na sa pakiramdam nun. Pero kung ipagkakait po ng isang tao, ng isang lalaki o ng isang babae, na makita kayo, makaharap kayo, makausap kayo with matching okay, video calls, okay, kung ipagkakait nila yun sa inyo, ay para sa akin, red flag din po yan. Possible hindi na po siya seryoso sa inyo. Kung oo noon minamahal kayo, pinapakitaan kayo ng pagmamahal, well, para sa akin, parang nagbago na, nawala na po yung pagmamahal kapag kaganyan. Okay? Kapag hindi na siya nag-e-effort na makipagkita sa inyo. So number 3, malayo na ang loob niya sa'yo. Okay, kung dati-rati masaya pa siya na nakipag-uusap sa inyo, marami pa siyang ibinabalita sa iyo kapag ka nag-uusap kayo, masaya pa kayong dalawa kahit abutin pa kayo ng 10 oras ng gabi para lamang magkausap kayo, magkakwentuhan kayo ng matagal. Pero bakit ngayon? Okay, nawawala na po yung excitement pagdating sa inyong pag-uusap. Okay, lumalayo na po yung loob niya sa iyo. Tapos minsan naglilihim pa. Okay, nagpadala ka ng pera tapos anong nangyari? Lumipas lang ang isang linggo, ubos na kagad. So bakit ganyan? So talagang Kung ano-ano nang sinasabi sa inyo, hindi din nagsasabi ng katotohanan. Well, kapag kaganyan mga kamamay, lumalayo na po ang loob sa inyo, hindi nyo na po makausap ng maayos. Para sa akin, red flag po yan mga kamamay, sign po yan na hindi na po seryoso sa inyo ang isang tao, ang isang ka-LDR. Kaya ano pang ginagawa ninyo? Okay, so step behind na kayo mga kamamay, lumayo na po kayo kapag kaganyan. Hindi po yan sign ng isang healthy relationship mga kamamay. So kung napipili nyo naman yan eh, nararamdaman nyo yan eh kapag ka lumalayo na po ang loob sa inyo ng isang tao, ng isang lalaki, di ba? So next, hindi mo alam kung saan siya nakatira. Okay, so matagal na kayo, isang taon na kayong magkakilala, isang taon na kayong magka-LDR, nagkakausap, nagkaka-video call, pero bakit hanggang ngayon, hindi pa rin niya masabi kung saan siya nakatira? Hindi pa rin niya masabi kung anong lugar ba siya meron. Di ba? Bilang isang kasintahan, pagdating sa isang LDR, dapat alam mo at inaalam mo kamamay kung saan siya nakatira. Okay? Masama ba siguro yung sorpresahin mo siya once in a while? Okay? So, hindi naman siguro masama yun. Baka kasi mamaya natatakot yung lalaki na baka bigla mo puntahan. So, di ba? Okay lang naman siguro yun kasi jowa nyo naman yung lalaki, di ba? So, obligasyon nyo mga kamamay na alamin nyo po kung saan siya nakatira. Pero, kung sa mga pagkakataong yon na ilang beses nyo nang tinanong kung saan siya nakatira, tumatanggi siya. Possible, baka mamaya niloloko lang kayo ng lalaki. Baka mamaya hindi po talaga interesado sa inyo ang lalaki. Lalo-lalo na kung sa Facebook, sa social media nyo lang po nakilala ang mga ito. Kaya mga kamamay, konting ingat lang po. Ano? So dapat po ay sigurado kayo kung saan siya nakatira. Okay, alam nyo po yan. Para sa ganun, pwede nyo po silang puntahan, dalawin, sorpresahin. So ayun po mga kamamay, kailangan nyo pong malaman kung saan siya nakatira. At huwag kayong papayag na hindi nyo po ito malaman. At kung hindi nyo po ibibigay, kung hindi naman po niya ibibigay kung saan siya nakatira, possible, red flag din po talaga. Okay, so maliit na bagay lang po yun, yung address niya, eh dapat ibigay niya po ito sa inyo. Okay, so next, wala kang kilala ni isa sa kanyang mga mahal sa buhay. Mga kamamay, bakit ganyan? Ang tagal-tagal nyo na, 2 taon na kayo sa relasyon, pero bakit ni isa sa kanyang mga mahal sa buhay hindi nyo po kilala? Ni hindi niya nai-introduce sa inyo ang nanay at tatay niya? Ni isa sa family, wala kang kilala kahit yung kapatid niyang bunso? Okay, dapat meron. Dapat ipinapakilala ka niya sa kanyang mga mahal sa buhay. Kasi kung hindi ka niya magawang ipakilala, mag-isip ka. Okay, mag-isip ka kasi baka wala siyang balak na dalhin ka sa lugar niya, wala siyang balak na ipakilala ka sa mga mahal niya sa buhay, diba? So, doon pa lamang sa pagpapakilala niya ng mga tao na malapit sa kanya, mahal niya sa buhay, eh dapat sinusuri mong maigi. At kung hindi ka niya magawang ipakilala, It's another red flag para sa akin yan. Baka hindi seryoso yan. Baka mamaya, bukas, makipaghiwalay ka agad dyan at meron lang siyang pakay sa'yo. Okay, humingi ng pera, okay, pangangailangan, tapos bigla na lang siyang mawawala. Okay? So, yun yung isa kong tip sa inyo. Dapat alamin nyo po kung sino yung kanilang mga mahal sa buhay. Alright? So, next. Hindi mo na siya makausap araw-araw. Okay? Sa isang relasyon mga kamamay, mahalaga po na nakakausap nyo siya araw-araw. Malayo na nga po kayo eh, di ba? Yung araw-araw man nakausap nyo, ay okay na po yun. Pero kung siya ay tumatanggi at parang once in a week na lang kayo magkausap, eh nako, mahirap na yan. Baka meron siyang binibigyang ibang bagay ng kanyang oras. So, wag niyang sasabihin na masyado siyang busy sa maghapon. Meron siyang break time, meron siyang pahinga, meron siyang okay, oras na umuwi sa kanyang bahay. So, dapat doon may oras din dapat siya na makausap ka. Pero kung hindi ka na niya nakakausap araw-araw at puro dahilan na naman, nako, isang red flag din po yan mga kamamay. Kaya kung ako sa inyo, pilitin niyo po silang makausap araw-araw kasi, okay, kasi sa araw-araw niyo pong pag-uusap, dyan po kayo nakakapag-open up, okay, nakakapag-usap ng maayos kung may problema o wala. Okay? So next. Hindi na siya interesado sa'yo. Nako, ito na nga mga kamamay, lumalim na. Kung dati-rate, okay, siya yung nauunang tumawag sa inyo. Alam niya na kung anong oras kayo tatawagan. Bakit ngayon hindi na? Bakit ngayon nakakalimutan niya na? Kaya siya ang daming dahilan. Nakatulog daw siya, nakalimutan daw niya, may ginawa daw siya. So sa madaling sabi, hindi na siya nagiging interesado sa'yo. Kapag kaganyan mga kamamay, red flag din po yan. Okay, madalas ka nang naiinis, madalas ka nang nagagalit sa kanya kasi ikaw na yung nag-a-adjust sa inyong usapan, sa inyong oras, pero bakit siya parang wala lang? Okay, pinapalampas niya lang yung oras, tapos ikaw naghihintay. Kapag kaganyan mga kamamay, sigurado ako na wala na siya ng oras, na wala na siya ng interest sa'yo. That is a red flag also for me. Okay? So next. Hindi na siya excited sa balita mo. Ayan. So dahil nga sa magkalayo kayo, wala siyang ibang sasabihan ng nangyari ng araw mo, kundi siya lang nang siya. Okay? So, excited ka ngayon na hintayin yung pagkakataon na makausap ka at mag-share ka ngayon sa kanya ng mga nangyari sa iyong maghapon. Pero siya, bakit ganon? Habang nag-share ka at tuwang-tuwa siya, parang baliwala. Okay, mapapansin mo naman siya eh. Wala siyang gana, cold siya kapag ka nag-uusap kayo. Diyan pa lang mga kamamay, hindi niyo na maintindihan kung anong nangyayari. Kapag ka ganyan mga kamamay, parang hindi na siya masaya, ikaw lang yung natutuwa, ikaw lang yung excited. Para sa akin, X din yan mga kamamay, okay? So, para sa akin, nakakalungkot mang sabihin, pero nagbago na po yung lalaki o yung babae sa inyo. So, para sa akin, hindi po totoo ang kanyang pagtingin sa inyo kapag kaganyan. So, atras na kayo sa LDR kapag kaganyan mga kamamay. Alright? So, isa lang yan mga kamamay or konti lang yan sa aking mga tips na maaaring i-share sa inyo pagdating sa LDR. So, next time, mas marami pang tips ang aking i-share at sana kahit pa paano makatulong ang mga videos na ginagawa kong yan. Ano?
Don't forget to click the subscribe button and notification bell for more video and tips para sa ating mga subscribers. Okay, so once again, this is Mamay Love Advice. Maraming maraming salamat po. See you for our next vlog. Paalam!